So ayan mga idol, at i-separate natin yung mga sihi at katang. Dito yung mga katang. Nahuli ulit tayong ganito, oh, kagaya nung una. Yan mga idol, at nakahuli po tayo ng mga baka-baka. Baka-baka po ang tawag namin din eh. Sa inyong lugar po kaya mga idol, anong tawag na rin? Tapos ito oh, bulalis. Right guys, at dadayo naman ulit tayo ngayon ng pangilaw. So nagkaroon tayo ng libreng oras at maninihi muna ulit tayo. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Mangingilaw ulit tayo. Kasama natin si Jay. Yung. Try nating magpanihi naman ngayon. At may nakita tayo ditong isang napakalaking kamog pusa. Grabe oh. Ang laki oh. Nakita ulit tayo dito oh. Parang mga puyod. <laughs> Yun oh. Meron pa oh sa gilid oh. Yung nakita ni Jay oh. Ang laki oh. Oh ba. Puno. Guys, at may nakita tayo dito bingkay. Ano, ang laki oh. Yun oh. Ang laki niyan mga idol. Quality yan. Oh ba ba. Oh, yun oh. Wow. Sarap niyan. Kalaban. Tapang nito. Kalaban. Yun mga idol, at nakakita tayo ng katang. So ayan. Sana hindi tayo makagat. Masakit din to. Ayun. Nice. Nice one. Nice one. Alright mga idol oh. Tingnan nyo naman ang mga nakita natin na napakalaking mga kamog pusa. Ano, tatlong piraso yan mga idol. Ayun. Kunin na natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh. Ang lalaki. Kadali ulit tayo ng katang. Yun oh. Ano po ang tawag nito sa inyong lugar? Ang ganitong katang. Ang laki ng walwalo mga idol. Ano? Grabe. Ang laki niyan.
Laki man.
<laughs> At eto nga mga idol, ang nakita nating ibon. Grabe. Ano kayang tawag na rin sa inyo? Napakagandang ibon niya eh. Meron na tayong mga huli. Ito na oh, yung ating lagayan. Madami-dami na. Oh, may mga katang pa yan. Oh, wow. Kita nyo naman. Oh. Ang dami-dami na. Yun oh. Meron na tayong mga bingkay. Tapos mga katang. Sarap pang ulam na rin mga idol. At ito na po yung ating mga nahuli. Yan ang mga sihi natin. Tapos mga katang. Alright. Ang dami niyan mga idol. Muna natin tong mga katang.
Separate natin. Ang dami na mga idol. <laughs> Ang dami. Halos mapuno eh. <laughs> So ayan mga idol, at i-separate natin yung mga sihi at katang. Dito yung mga katang. May nahuli ulit tayong ganito, oh, kagaya ng una. Ayan. Tapos ang lalaki ng mga salintrap. Ay ano, kamog pusa. Dami ng mga nahuli natin ngayon mga idol. Ang lalaki pa oh. Oh. Ang lalaki niyan. Mga quality. Dami. May kapis pa. Mga idol, ang ating huling kamog pusa. Napakalalaki po oh. Oh. Grabe. Ano naman oh. Quality lahat yan. Ito po oh, ang laki oh. Hmm. Yan mga idol, at nakahuli po tayo ng mga baka-baka. Baka-baka po ang tawag namin din eh. Sa inyong lugar po kaya mga idol, anong tawag na rin? Tapos ito oh, bulalis. Ayan. Harap nito. Ganda ng kulay na rin oh. Hmm.
Maaga nga tayo mga idol gumising para lutuin na natin aring ating nahuling mga sihi.
Bumili na nga tayo dito ng mustasa at saka gata mga idol para panggata sa ating mga lulutuing sihi.
At magsasamya na muna tayo matapos nating mailagay yung mga gata. So preparing na tayo nang makaluto ng maaga at nang makakain.
Siya nga pala po mga idol, shout out kay Ma'am Jem Lanot Miranda, kay paring Glenn Pereira, at kay Idol Kulas T V Vlog, Idol Karachada, at kay Idol Aaron Usar.
Kay kay Idol
Pasupport na rin po ng kanilang mga channel, kay Migrace Channel, kay Wapay Fishing Adventure, Kapit Gatas, kay Lil Eco. Yun, salamat sa inyo mga idol at maraming maraming salamat sa palagiang pag-support at panonood ng ating mga videos.
Inilagay
Ilagay na nga natin lahat ng mga sihi mga idol at
Para na may pagkumulo ay napakadaling maluto. At matapos nga ang ilang minuto mga idol ay kumulo na ang ating nakasalang. So ilalagay na natin ngayon yung ating mustasa na lalong magpasarap din sa ating ginataan. Ayan nga mga idol, at matapos ang ilang minuto din ay naluto na itong ating ginataan. So sandok na tayo at nang tayo makakain na. So ayun mga idol, at luto na yung ating ginataang sihi. Ayan na. Sama natin ulit si Gain and Tech. Yun, pa-support mga idol. <laughs> Kakain na. At ito po ang ating latest video mga idol. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless.